Maraming salamat sa pakikinig. E-comment sa baba ang storya na gusto nyong marinig. Huwag kalimutang mag-subscribe. Matahimik ngunit nakakapanindig balahibo ang daan paakyat sa Dominican Hill ng gabing iyon. Ang makapal na ulap ay bumalot sa mga puno, nilamon ang tunog ng gabi. Marami ng kwento ang narinig ni Angelo tungkol sa Diplomat Hotel, ngunit bilang isang litratista, palagi siyang naaakit sa mga lugar na may kasaysayan. Mga lugar na may mga aninong gumagalaw, may mga bulong ng nakaraan, at may mga larawan ng isang misteryong nais niyang hulihin gamit ang kanyang kamera. Nang marating niya ang lumang gusali, naroon pa rin ang malalaking bitak sa mga dingding, mga ugat ng halaman na gumagapang sa batong pader, at ang kakilakilabot na tahimik na bumabalot dito. Noon isa itong marangyang lugar ng pahingahan. Ngayon, isa na lamang itong abandonadong labi ng kasaysayan, kasama ang mga kaluluwang sinasabing nananatili rito. Pumasok si Angelo at agad siyang binalot ng malamig na hangin. Mabigat ang amoy ng bulok na kahoy at lumang bato, at may isa pang halimuyak na hindi niya mawari, isang bahagyang singaw ng kalawang o dugo. Dahan-dahan siyang naglakad sa mahahabang pasilyo, ang mga yabag niya'y dumadagundong sa katahimikan. Minsan ay may mga sirang bintana siyang nadadaanan, mga butas na tila walang buhay na matang nakatitig pabalik sa kanya. Inangat niya ang kanyang kamera at kinunan ang isang mahabang pasilyo. Click! Saglit na lumitaw ang liwanag mula sa kanyang flash. At sa isang iglap may gumalaw sa dulo ng pasilyo. Isang anino. Madilim. Mas madilim pa sa kadiliman. Naramdaman ni Angelo ang paninikip ng kanyang dibdib. May tao ba roon? Sinubukan niyang tumitig, ngunit nang bumalik ang dilim, nawala na ito. Guni-guni ko lang. Pinilit niyang kumbinsihin ang sarili. Nagpatuloy siya sa pagkuha ng mga larawan, ang mga sirang estatwa, ang altar kung saan dati nagdadasal ang mga pari, ang mga dingding na tila humigop na ng daan-daang taon ng dalamhati, hanggang sa marating niya ang patyo. Dito raw naganap ang isa sa pinakamadugong kabanata ng kasaysayan ng hotel. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ginamit ito ng mga sundalong Hapones bilang kanilang himpilan. At nang sila'y matalo, pinaslang nila ang lahat ng nandoon. Mga madre, pari, walang nakaligtas. Ang iba'y pinugutan ng ulo, ang kanilang mga ulo itinatapon sa lumang balon sa gitna ng patyo. Lumuhod si Angelo at itinutok ang kanyang kamera. Kinuhaan niya ng larawan ang lumang balon. Click! Pagkatapos ng litrato, tumahimik ang buong paligid. Parang huminto ang hangin, wala nang kaluskos ng dahon. Kahit ang mahinang ingay mula sa lungsod sa ibaba ng burol, nawala.
Tapos may bumulong sa mismong tainga niya. Hindi ito salita. Isang hininga lamang, malalim, tuyo, at nanginginig. Napabalikwas si Angelo. Laking gulat niya nang makita niyang wala namang tao sa likod niya. Pero naramdaman niya ang panlalamig ng kanyang balat, ang pagtayo ng kanyang balahibo, napalunok siya, dapat na siyang umalis. Ngunit nang tumalikod siya para bumalik sa pasilyo, nagbago ang paligid. Hindi na ito abandonado. Ang basag na sahig ay naging makintab na kahoy. Ang mga sirang bintana ay buo at may kurtinang maayos na nakasabit. Ang amoy ng alikabok ay napalitan ng insenso at nasusunog na kandila. Bumalik ang hotel. Bumalik ito sa itsura nito bago ang digmaan. At sa dulo ng pasilyo, nakita niya siya, isang madre, malinis ang kanyang kasuotan, puting-puti. Pero nang tumingin siya sa mukha nito, may mali. Nakabuka ang kanyang bibig, masyadong malaki, parang hindi natural. Ang kanyang mata, wala na. Dalawang itim na hukay ang nasa kanyang mukha, may itim na likidong dumadaloy pababa sa kanyang pisngi. Gumalaw ang kanyang labi at muling bumalik ang mga bulong. Hindi lang isang tinig, marami. Nilingon ni Angelo ang paligid. At doon niya nakita, hindi lang siya ang nandyan. Mga paring duguan ang abito. Mga aninong walang ulo, marahang umuugoy na parang hinahaplos ng hangin. Lahat sila nakatingin sa kanya. May malamig na kamay na biglang kumapit sa kanyang pulso. Napasigaw si Angelo. At pagkatapos, dilim, nagising siya sa patio, nakahandusay sa sahig. Bumalik na ang hangin. Kumakaluskos na ulit ang mga dahon. Nandun pa rin ang kanyang kamera sa tabi niya. Basag na ang lente. Nanginginig, pinulot niya ito at nagmamadaling tumakbo palabas ng hotel. Hindi na siya lumingon. Nang makarating siya sa kanyang tinutuluyan, pinanood niya ang mga larawang nakuhanan niya. Karamihan ay pangkaraniwan lang, maliban sa dalawa. Ang unang larawan, ang lumang balon sa patio. Pero sa loob ng tubig, may isang refleksyon, isang pugot na ulo, nakadilat pa ang mata, punong-puno ng takot. Ang pangalawang larawan, ang pasilyong huli niyang kinuhanan bago siya nawala ng malay. At sa dulo ng pasilyo, naroon ang madre, nakatingin sa kanya. Pero ngayon, ngumingiti na ito. May mga pintong hindi dapat binubuksan. May mga lugar na hindi nakakalimot. Ikaw, may lakas ka bang tumuloy sa Diplomat Hotel?